Hello everyone! Nandito kami ngayon sa likuran ng bahay. Inilagay ko na kasi yung aking bird feeder. Ayan. Para mayroong pupuntahan ang mga ibon. Ayan, nilagyan ko na ng mga pagkain yan. At uh, mga birds ay pumupunta rito. Ayan. For now, siguro mga gutom ang mga ibon na yan kasi matagal silang nagutom noong winter time. Kaya happy-happy na naman ang mga birdies. Ayan. O, naririnig niyo ang ganda ng mga huni nila. Kung saan-saan na sila nag sa paligid, paikot-ikot. Yan. Ayan, ang ganda ng mga huni nila. Ma masaya sila pag kumakain dito sa bird feeder. Every day nilalagyan ko yan ng pagkain. Oh, diba? At maganda na talaga ang panahon ngayon. Ayan, sa labas. Ayan, simula ng magsilabasan ng mga bulaklak. Punta tayo sa likod. Ready nang ilabas yung mga halaman. Ayan. Ayan, nakalabas na yung ibang mga halaman ko sa loob ng bahay. Pwede na ilabas sila. Ayan. Magiging happy na ulit sila. Ayan. Pag may time ako, itatanim ko yan, mga yan. O, diba? Ayan, nagsilabasan na sila. Ayan, napakagandang bulaklak. Ayan siya. Oh, ang ganda. Oh, ayan. Marami pa yan dadating. Mm-hmm. Ah, diba? Ang saya-saya.
Ayan. Magiging busy na naman tayo sa ating pagga-garden. At syempre, hindi nawawala yung mga dekorasyon natin sa garden. Fairy garden. Ayan sila. Oh, diba? At ayan si Renzo. Busy. Ayan si Renzo. Excited na rin mag-enjoy ngayong springtime. Ayan. Yung mga ibon nasa himpapawid na. Sila ay uh, happy na rin. Oh, di ba Renzo? Di ba Renzo? Hmm. Yan, ready to plant na ulit. Ganyan dito sa Canada. Yan. Magre-replant na naman tayo. Magiging busy na naman ang inyong Lola. Thank you for Thank you for watching. Ayan. O, diba? Nagsisimula ng magkaroon ng mga dahon ang mga puno na dati ay walang mga dahon dahil sa lamig ng winter time. Ayan siya. So, ayan, magiging busy na tayo dito sa labas. Wala nang uh, uh, upo-upo ngayon. Magtatrabaho na tayo. Ayan, sa labas. Kailangan kasi maintain ang uh, kapaligiran. Ayan. At more fun sa labas. So, diba? Thank you for watching. I love you all. And take care, everyone. Bye for now. And